Labis na nag-aalala ngayon ng mga netizen sa kalagayan ng nanay ni Anne Curtis na si Carmencita Ojales dahil ibinahagi nito sa kanyang social media na 3 araw na raw itong nakakonfine sa hospital dahil seryoso daw ang sakit nito. Ipinakita pa nga ni Carmencita Ojales ang kanyang kalagayan ngayon kung saan merong nakakabit na tubo sa kanyang ilong. Sa caption, saad pa nito, "How long be? 3 days already in hospital." Hindi idinitalye ni Carmencita ang dahilan ng kanyang sakit at kung bakit siya nakakonfine sa hospital ng 3 araw na ngayon. Sa comment section ay nagpaabot naman ang kanyang anak na si Anne Curtis ng get well soon message. Komento pa nga ni Anne, "Get well soon, mama." Tinanong naman ng isang netizen si Anne Curtis kung ano raw ang nangyari sa kanyang ina, pero hindi na ito sinagot ni Anne. Nagpaabot din ng panalangin at get well soon messages sina Jugs, Derek Ramsay at mga netizens na sana ay gumaling na raw ang nanay ni Anne Curtis.